Sipag, oh. Deserve niyang magkwanto, mabigyan ng spillover na mag-e-elite. <laughs> Yan si Boss Brother <laughs> Manny. Joke lang, no, no. Yan po. So, dito po tayo sa kubo ulit. Sarap ng kan, hangin. Pero hindi yung kan, hindi yung usok. Pampa, kan yan eh, pambugaw ng lamok. Nature. Habang kan po, nandito po tayo sa kubo ngayon at habang nag-online marketing po tayo sa SGI. Grabe, oh. Thank God. Ang ganda ng mais na ako, no? Tinanim ni Apyong dito sa baba ng kubo natin. Katangkad, ah. May namumulaklak na. Thank you, Lord. Lalaki ng puno, oh. Mas matangkad sa akin, mga kwan na to, mga nasa kwan na siguro to, mga 8 footer na. Tangkad. Malaki na yung kawayan na tinanim natin, no? Piling. Ano siya, oh. Ayan, guys, nature lover kasi tayo, kaya masaya pong pumunta sa park. Dahil nakakahinga tayo ng, tawag dito, fresh na hangin. Nakakahinga tayo at nai-re-relax natin yung isip natin at katawan natin. Although trabaho pa rin, pero masaya po. Ito, may kwan tayo dito, alugbati. Parang may naggugulay dito, ah. Manny, parang may pumupunta naggugulay, no? <laughs> Hindi pa namin nagulayan to eh. Pero <laughs> may naggugulay eh. Ano, kailangan namin maglinis dito later on, guys. Susungkit ng papaya, mga ka-agri. Ayun, oh.
Nagsikatay na niya. Ano ba ba siya?
Ibatim no kan? Ala, talent talaga dito, dakkel na. Eh. Yun. Guys, oh. Laki na eh. Kakatuwa eh. Pahinugin sana pero wala, may nagbabantay. <laughs> Ay, ay. Uy. Unahan. Unahan. <laughs> Hindi, okay kung may kasama na tayo dito, nagbabantay.
Kakatuwa magpitas, ano? Okay naman, sa atin naman. Okay lang naman magbigay tayo ng kwan, ng share your blessing, sabi nga. Eh, ipaalam lang. Ipaalam lang nila na kwan, na kukuha sila o hingi sila ng pangtinola. <laughs> Tapos eh, <laughs> yun pala, no, manok ng kapitbahay pala yung <laughs> kinatay.
<laughs> Pag sana pang tinola, pang sangrabi lang.
Ano? Oy, oy.
Ikaw nung pang tinola, pang kasar.
Ay, di lang. Katangin ano ka na? Discount tanto sona. 50% discount. <laughs> Siyempre, ano na, masaya kasi ang mag-harvest pagka alam mo na may harvest ka kasi may itinanim ka eh. Diba? Siyempre, pagka hindi ka nagtanim. Ha? <laughs> Nag-prank ka ni Brother Manny na eh. <laughs> Pasensya ka. Eh, kuwan naman, iminomotivate po kayo ni Manny na kuwan po, na magsikap po tayo lahat tungo sa pagbabago ng ating bayan. <laughs>
Huwag mong kakalimutan.
Huwag kakalimutan sa Mayo, anong Mayo yan? Mayo 10?
Mayo 10, ah.
Mayo 10, Mayo 12? 12 sa? 12 na ka? Ay, hindi ko lang alam eh.
Hanggang 10, ah.
Hindi ko 10 ba? Huwag pong kakalimutan sa susunod na eleksyon, si Manny. <laughs> For, ano ba? Yan, oh. Hindi malalaki yung bunga niya kasi hindi namin ginalaw to ng kwan, eh, ilang weeks.
3 weeks.
3 weeks ata. Meron pa yun, oh. Malalaki pa yun, oh. Kaya pa. Doon pa sa kabila pala, oh. Ito yung
Malaki na.
Na? Ay, pinili mo? Sige, sige. Mapait na kasi pagka luma pala ang kawayan, no? Mapait na yung bunga. So, ibig sabihin kung tumatanda, mapapait.
Sabi man, Lap.
<laughs> Ano? Mapait. <laughs> Mapait pala ang bunga ng papaya pag tumatanda na yung papaya. So, parang kwan na siya. Lasang, ano ba yan? Lasang ampalaya. <laughs> Papaya na ampalaya. Ayan po, nagkukuha po tayo ng papaya na bunga ng mga tinanim natin. Ayun, oh. Guys, pakita ko lang. Meron tayong prune dito eh. Pruning. Tinanggalan natin yung talbos niya. Ito po, bumubunga na, oh. Ang baba po niyan, nasa 4 feet. 4 feet po to. Guys, effective po yung tinuro na isa sa mga vlogger na agri-vlogger din. Taga kwan yata yun, taga Mindanao. Shout out po sa mga kapwa vlogger natin na taga Mindanao at saka mga magsasaka na ka-agri natin from Mindanao. Visayas, Mindanao. Guys, oh, may bunga na eh. Ayun, oh, nabuo na, oh.
4 feet lang po tong papaya na to. Kakatuwa. Kaya hindi natin naalagaan tong kubo. Kalamansi na kan natin, no? Tanim natin, guys. Ito, abunuhan na naman natin to para kan magbulaklak, mamulaklak. Tapos ito naman, namatay yung isang nyog natin. Ayun, kinain ni kanyo, no? Ni Gracia, yung kalabaw natin. Kinain niya po yung kanya, talbos niya. Yan, no? Sana magkuan pa rin, magplaster pa rin. Sana mabuhay pa rin. Parang ito, wala mo mabubuhay ito. Mukha naman. Sana mabuhay pa rin. Kalamansi. Dito tayo, guys. Wala, ang bilis po natuyo yung lupa kasi umulan po nung mga less than 1 week na po yata na dire-diretsong kwan. Umaraw, umaaraw. Ngayon po ito. Ito na po yung kwan na naman, problema ng mga magsasaka na kapwa natin magsasaka na kwan, magiging resulta po nung walang ulan. Ito po yung El Niño sinasabi nila. Sabi po nila, El Niño na naman daw. Ito yung kalamansi. Ito po, malalaki na po ibang nyog natin. Tapos mga langka. Punta tayo sa kabila po, sa mais natin sa kabila, sa may akasya. Sige po. Shout out sa aming father, si Tatang po. Sana magkaroon na rin ng kwan later on, ng time na makapasyal dito sa area namin nila Tatang. At alam ko, miss na miss niya nang pumunta ng Kumon si Tatang. Ayan po. Babantay kay Nanang po ngayon kasi. Binabantay niya si Nanang dahil sa mga nagdaang buwan po, eh, may challenge po na nangyari. Pero okay na po. So far, okay na. So, punta tayo sa kabila po. Yun po. At kasalukuyan pong namumulaklak at na nagpapalaki ng bunga. Mais natin po dito sa may area ng Acacia. Ayan po. So, good morning po sa lahat ng ka-agri natin na mahilig po na magtanim ng mais na yellow corn at saka puraw. Puraw. Puting mais, sweet pearl, lakan, tapos mga sweet corn. Ayan po. Ito yung mga usually na itinatanim ng mga corn farmer na kapwa natin po, mga ka-agri, mga kaigan, kamais.
Ka-farmer. Ayan po yung nakikita po natin is namumulaklak na po. Kasalukuyan po nilalabas yung bulaklak at nagpapalaki ng bunga. Hoping po na maulanan na po itong mais natin, mga mais dito sa Cagayan. Yes. Maraming salamat po mga ka-agri at sa mga sumusubaybay sa channel natin. Hindi na po kami pumunta doon sa banda doon sa may dulo kasi hindi po kami naka-jacket, wala po kaming sweatshirt at baka wala rin po kaming madaanan na pump well dyan. Kaya dito na lang po tayo mag-video-video. Ayan guys, so update lang po. Maraming salamat. Hanggang dito muna at see you sa ating next video. God bless po mga ka-agri. Salamat po.